Saglit lang po!
Laetare Sunday.
Ikatlong linggo na po ng Adbiyento, Gaudete Sunday. Dapat daw tayo'y maging matuwa. Bakit? Ba't ano ating kasiyahan? Una sa lahat, ibinalik uli sa atin kung sino ang nagpasimula ng isang mensahe na parating na ang Mesiyas. Yan si Juan Bautista sa ating Ebanghelyo. Itong Gaudete Sunday na to, ang katuwaan nito ay malapit na, nalalapit na ang kaligtasan ng sanlibutan. Dahil dito sa unang pagbasa, ang kaligtasan na yan nakikita sa pagbabago, maging sa mga kapansanan o mga iba't ibang mga paghihirap na isang tao. Tayo po'y binyagan, ginawa po tayo mensahero nung tayo nagginawad sa atin ng Espiritung Banal. At alam niyo po, sabi sa ikalawang pagbasa, retain what is good, refrain from evil. Gayon po tayo po ay pwedeng gumawa ng kabutihan sa mga darating na araw na ito at bigyan natin ng pag-asa ang ating mundo.